Spicy Adobong Kamaru. Let's begin. Initin ang mantika sa kawali. Kapag mainit na, umpisahan ang paggigisa ng minced garlic, igisa ng mabuti hanggang maglabas ito ng mahalimuyak na amoy, at isunod naman ang hiniwang sibuyas. Ituloy lang natin ang panggigisa hanggang maging translucent. Ngayon, ilagay na natin ang mga hiniwang siling labuyo, ito ang magdadagdag ng maanghang na flavor sa ating lutuin, at syempre, huwag nating palampasin ang ating hiniwang kamatis para magbigay ng kakaibang asim at kulay sa ating dish. Oras nang ipakilala ang pangunahing sangkap sa ating lutuin, ito ang kamaru, o mas kilala sa Tagalog bilang ararawan, isinalin sa Ingles bilang mole cricket, mga idol, halo lang ng halo, ito ang sikreto para magkaroon ng malutong na texture ang ating dish. Pagkatapos nating maayos na ihalo ang ating mga sangkap, oras na para ilagay ang light soy sauce, konting suka, budburan ng kaunting asin, at ibuhos ng liquid seasoning para sa umami na lasa, at syempre, huwag kalimutan ang Magic Sarap, ito'y magdadagdag ng kakaibang timpla sa ating lutuin, haluin lang ng mabuti hanggang magsama-sama ang lasa ng mga sangkap. Ito na ang masarap at mouthwatering na spicy adobong kamaru, isang kakaibang pagsasama ng anghang at lasa na siguradong magpapakilig sa iyong panlasa.